Ayun, hello po sa inyo at kamusta ang lahat? Bali, Sabado nga pala ng umaga dito ngayon sa amin sa Calgary, Alberta, Canada. At eto, maaga tayong gumising para ihatid itong paninda ni Missus Ngayon kasi yung unang araw ng aming pop-up market. Bali, kinakarga ko lang yan at babiyahin na tayo. Dun nga pala sa pupuntahan nating market, eh, fifteen minutes lang ang layo magmula sa bahay. At ngayon nga nakikita nyo sa ating windshield, yan yung tinatawag namin dito na Rocky Mountains. Sa likod niyan is United States na. Nabigyan pala tayo ng pagkakataon ng management ng Crossroads Farmers Market na maipakita kung anong klaseng paninda meron tayo. At sana sa araw na to at sa mga susunod pa ay magtuloy-tuloy na itong magandang blessing para sa atin. Magmula nga dito kung nasan tayo ngayon, siguro mga tatlong minuto na lang sa tansya ko mararating na natin yung Farmers Market. Kung hindi nyo na itatanong, medyo excited tayo kasi limang taon na yung nakalipas simula nung huling punta ko dyan. Hindi kasi namin madalas mabisita yan ni Missus At ayun, kinakabahan din kahit papano kasi ito nga yung unang araw kung saan susubok kami ni Missus ng bagong, ah, pagkakakitaan namin. Sana ay tangkilikin ng mga kababayan natin dito sa Calgary. Kaya yun, tara at samahan nyo ko. Sabay-sabay natin uling bisitahin itong Farmers Market na minsan naging parte ng ating buhay.
Na-miss mo ba dito?
Oo. Mag-apply uli ako, madam. Mag-apply uli ako sa'yo.
Mag ano?
Mag-apply uli ako sa'yo.
Walang pambayad.
Tinanggihan na tayo.
<laughs> Ano na?
Tinanggihan tayo. Yan si Madam Ping, yan yung nagpa-graduate sa akin.
Wala eh. Wala na po pambayad.
Nagpa-grad nagpa-graduate sa akin yan.
<laughs> Sira ulo, hindi po.
Kasi two years ako nag-part-time sa kanya.
Engineer yan.
Hindi, architect.
<laughs> Ay, architect pala.
<laughs> Sa Pilipinas, dito hamak na magtatrabaho lang.
Architect yan. Getting there.
Ah, okay na, okay na.
Getting there.
Ganda talaga sa Canada.
Yan si Madam Ping, ang may-ari ng Fantasy Pretzels.
Ang kape natin, ayan o. Good morning po!
Next time, bablog ko siya talaga ng ano, personal.
Mhm. Gusto mo kumain?
Oh. Next time.
Lechon. Kaya lang,
Mamaya ang lunch.
may kare-kare tsaka kaldereta. Sabihan mo si Che, ah.
Sige, madam. So, yun yung pwesto nila. Dito yan sa, ano, pagpasok niya sa main entrance ng ano, Farmers Market. Crossroads. Madam, balikan, balikan kita. Ikot lang ako.
Oo! May sample mamaya, ha?
Sample?
Yes! Sample tayo.
Sige, sige. Sample daw.
<laughs> Okay.
Yan. Sige. So, ayun yung aking boss dati. So, ayun nga. Ilang years na ba? Para almost five years. Simula nung huling, pa, huling tapak natin dito sa Crossroads. Kasi after nung magtrabaho kami dito or magtrabaho ko dito bilang part-time, uh, hindi ko na uli siya napasyalan, na busy na talaga. Tapos nag-pandemic. Yan. So walang chance para makapunta dito. So ganun pa din, ito pa rin yung ganung setup kagaya dati. And andito pa rin tong mga, ito, ito yung mga kalaban namin ngayon ni Missus, mga accessories. Yan, yun at yun pa rin. Kaya lang, medyo lugi ang mga tao dito sa likod. Kasi hindi talaga ito yung pasukin ng tao eh. Nandun sa may area namin sa harap. So, di ko alam paano sila kumikita dito. Pero, yun. Andyan, andyan pa rin sila. Tapos dito naman, dito naman sa side na to, ito sa kanan natin. Yan talaga yung, ganyan-ganyan talaga yung ano namin ni Missus gagawing negosyo. Ito naman mga comics, yan pa rin. Diyan pa rin siya. Tapos dito naman, may mabilihan ng mga antique dito mga guys eh. Yun yung dating gustong-gusto kong pinapasok. Hindi ko lang alam kung nandito pa siya. Parang dito yata yan. Pakita ko sa inyo mga guys. So ito, andito pa nga. So, daming marami siyang binebentang ano, antique. Uh, gaya ng mga ano na, pang-fishing rods na yan. Antique yan. Tapos ito yung mga Hot Wheels, parang collector's items na lang.
So, ito pa si ano, Star Wars. Si Darth Vader. Yan. So, yan yung ano, madalas kong puntahan dati nung bago ako dito sa ano, Crossroads. Tapos, gawi pa tayo dito. Actually, itong nilalakaran natin, likod to. Tapos punta tayo sa may bandang harap. Dito naman yung ano, food hall or food gallery. Mamaya daan tayo dyan pagka pabalik na ang ano namin, ng pwesto. Ito yung namimiss ko sa Middle East, mga ano, mga sweets nila, mga baklawa. Ah, tapos mga kabus. So lahat yan, ano, ah, hindi talaga siya branded na mga kainan or shops. Mga homemade talaga. Ah, meron nga kasabihan dito sa amin sa Calgary. Lagi nila sinasabi, support local. At uh, since nga yun yung tema ng markets, mga pa-, mga farmers market, medyo may kamahalan din talaga. Ito lahat yan, mga ano yan, homemade. So ito pa rin yung Simple Simons. Dito nag-part-time si Missus Ayan. Simple Simon. Si Sir Bob nandun sa tapat namin. Mamaya papaki-, papakilala ko or papakita ko sa inyo kung sino si Sir Bob. Siya yung boss ni Missus dati nung nagpa-part-time siya dyan. Dalawa yung pwesto niya kasi dito. Tapos yung dating pwesto ng Fantasy Pretzels, kung saan kami nag, ano, nag, o saan ako nag-part-time naman is dito. Ito, yan. Itong Spice Merchant. Diyan. Tapos, ito naman, meat shop pa din. Dati meat shop na yan. Meat shop pa din. At si, nandiyan pa rin yung kaibigan namin, si Jordan. Tumaba nga lang. Grabe, ganito, ganun, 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 ganun pa rin yung itsura niya. Walang nagbago. So, medyo busy doon sa Fantasy Pretzels. Mamaya, papasyalan ko. Yun. Welcome back mga guys. So, nandito na tayo sa Crossroads Market. nine thirty na ng umaga. At yun, open na din naman siya. Open na din tong market. Bali, ang timing niya is nine A M to five P M. Tapos, andun si Macy sa likod.
Nagse-set up dun sa aming display. Ayun, sana ano, ah, maraming tao kagaya kahapon Saturday para itong trial namin sa negosyo eh magtuloy-tuloy. Kasi pagka okay naman dito, pagka na-meet namin yung ano nung, ah, management, eh baka mabigyan tayo ng pwesto. So ayun, ah, hopeful tayo na maging okay siya. Yun, hello mga ka-Dir's in Canada. Welcome back dito sa ating channel at yun, welcome dito sa panibagong vlog para sa araw ng Lunes. Yan, first day of the week namin dito sa Calgary, Alberta, Canada. At ngayon nga ay seven twenty-five na ng umaga. Papasok na tayo sa trabaho ngayon. Uh, yun, panibagong ano to, panibagong blessing para sa atin. Sabi natin blessing kasi syempre siguro naman eh Uh, hindi na kayo bago sa nangyayari dito sa Canada. Medyo aminin naman natin at hindi eh, pa-, medyo pahirap na ng pahirap yung sitwasyon namin di, uh, ng nakakarami dito. Ganun na lang. Dahil nga sa mga pagbabagong nangyayari. Pero syempre yung bago ang lahat, eh, gusto ko muna kayong batiin ng isang magandang araw, tanghali o gabi man kung nasaan panig man kayo ng mundo ngayon. Uh, ayun, kon-, konting kwentuhan muna mga guys habang nagmamaneho tayo papasok sa trabaho. At safe naman kahit paano kasi naka-phone holder naman. Uh, attentive naman tayo sa daan kahit, uh, meron ta- kahit nagsasalita tayo. So yun, kahapon nga mga guys, eh Sunday, at uh, bali, yeah, weekend. Saturday and Sunday medyo naging busy. Naging, naging busy kami ni Missus kasi nagbalik loob kami sa market, kumbaga. Pero hindi na bilang isang ano, nagtatrabaho uh, sa isang Uh, kainan or shop, kundi ano na kami, parang sabi na namin na vendor o yung nagtitinda. Yan. Uh, nag-start kasi kaming mag ano, nag-start na kaming parang i-push namin yung uh, maliit na business na naisip ni Missus So nabigyan kami ng pagkakataon ng management ng uh, Uh, Crossroads Farmers Market. So yun nga mga guys, yung, yung farmers market eh parang isang ano siya, uh, parang indoor indoor market na ang mga nagtitinda uh, doon ay yung mga locals. So mga produkto ng mga Canadians, mga resident, permanent resident, may mga small businesses sila. So nabibigyan sila ng chance na i-introduce sa market yung kanilang mga produkto dahil doon sa market na yon, kaya siya tinawag na farmers market. So yon, nabigyan kami ng pagkakataon ni Missus nung management ng Crossroads Market na ano, magkaroon muna ng maliit na pwesto. Tawag nila doon is pop-up. So pop-up, ibig sabihin uh, hindi pa siya regular, ah, hindi pa siya regular o obserbahan pa ng management kung yung produkto namin ay tatangkilikin ng masa o ng madlang people. So bibigyan kami ng parang one month trial bago kami maka maging eligible makakuha ng uh, um, permanenteng pwesto. So ayun. So yun nga, make the story short mga guys, eh Sabado at Linggo kahapon, eh yun, nag-start kami ni Missus Maghapon kaming nagtinda. So ayun. Nakakatuwa lang kasi kahit papaano eh you know, uh, nagkakaroon na ng konting linaw yung gusto naming masimulan. Uh, naisip nga namin, imbis na, kasi nga dito sa Canada, na, nabanggit ko nga na medyo aminin man natin, na aminin man natin at hindi talaga nakakaranas kami ng ano, na ano ba yun? Uh, pag uh, pagtaas ng mga bilihin yan dahil yan nga nanalo si Donald Trump, so siguro uh, baka maapektuhan yung economy namin. So pinaghahandaan lang namin na baka uh, lalong tumaas yung mga inflation rate, eh, at least may additional source of uh, income kami aside dun sa mga full-time jobs namin. Yun nga, ay, Sabado at Linggo wala naman kami halos ginagawa. Eh, ayun, gawin na lang namin ma gawin na lang natin na ano, productive. Bina, ay, ayaw naman namin maghanap ng part-time job kasi syempre marami din naman dito na naghahanap din talaga ng or nahihirapan na makahanap ng trabaho. So kung slot namin eh ibigay na ibigay na lang natin dun sa mga mas nangangailangan. Naisip namin na mag ano na lang, push through na lang itong maliit na negosyo namin. Malay natin uh, Ang tawag dito, uh, ma-bless tayo lalo, mag, ano siya, mabigyan talaga kami ng pwesto, makakatulong pa tayo eventually dun sa mga kababayan natin na naghanap ng trabaho. At least pwede natin silang kunin. Uh, ayun, mag-hire tayo. Kasi yung pop-up market, yung market talaga, yung crossroad, crossroads market, farmers market, open lang siya ng uh, weekends. Mag-start siya ng Friday, Saturday, Sunday. Hindi siya open ng uh, Monday hanggang Thursday. So, yun. Eh, pag Friday, nasa work tayo. So, baka, syempre, mangangailangan din tayo ng isang tao na available ng Friday para tumao sa tindahan. So, ganun, ma- makatulong pa tayo. At yun, yun lang kaganapan namin. Uh, konting background nung ba't tayo na busy ng weekend. So, yan nga. Uh, uh, pakita natin dito yung mga konting clip, clips or mali, maikling videos ng uh, nangyari sa amin nung Sabado at Linggo. Tsaka yun, since na nandun nga tayo sa market na yun, uh, dun kasi kami nas- nakasurvive ni Missus ng dalawang taon eh. Doon nan-, doon nandun yung branch nung pinag part-time namin. So dinalaw natin yung ating mga dating amo. Yun, nandun pa rin sila. Yung iba, nag-expand talaga. Uh, dati maliit lang yung pwesto nila. Tapos ngayon, after five years, bago tayo nakabalik, ngayon lumaki na yung ano, pwesto nila, na doble yung size. Na nakakatuwa, naaalala pa rin nila tayo. At uh, yun sana, looking forward, ganun din yung mangyari. Wala naman nagsisimula sa malaki kagad eh. So hopeful tayo na sana in the future eh, maging ganun din tayo ka-successful gaya nila. So yun mga guys, uh, share ko lang yung konting istorya natin. At siguro mamaya na lang, uh, nandito na rin naman tayo sa trabaho. So happy Monday everyone, and God bless us all.